Pinoy former N B A G-League player humanga kay Rhenz Abando at ang nakakalulang kontratang tinalikuran ni Bolick maglalaro muli sa P B A? Kahapon ay nagkaharap nga ang team ng ating kababayan sa K B L ng Korea na si Rhenz Abando at ang team naman mula Taiwan na Fubon Braves para nga yan sa E A S L. At sa laban na ito ay nanaig ang husay ng Korean team kung saan ay tinambakan nga ang Fubon ng twenty-one points sa final score na ninety-seven to seven. Well impressive ang naging performance dito ni kabayan Rhenz Abando na kumamada ng seventeen points. Kasama na nga dyan ang ilang mga highlights play ni kabayan. Dahil dito ay tila napahanga yata ang Fil-Am former N B A G-League player na si Sedrick Barefield sa husay ni Rhenz sa game. Sila kasing dalawa ni Abando ang inaabangan talaga sa larong ito, especially ng mga Pinoy fans. Kukumpara last season sa Japan B-League ay tila mas masigla ang kanilang paparating na season ngayong taon dahil mas dumagdag pa at full pack ang mga talents na nakuha ng mga Japanese ball club dito sa ating bansa. Numerong halimbawa na nga dyan ay ang pagkuha nila sa ating apat na Young Rising Gilas Stars. Ang una ay si Kai Sotto at si Carl Tamayo. Pagkatapos ay sina R J Abarrientos at A J Edu na parehong mainit ang career. Si R J ay nasungkit ang Rookie of the Year sa K B L ng Korea kung saan ay siya ang pinakaunang Pinoy player na nakagawa nito. Habang si A J Edu naman ay mainit dahil sa naging performance nito sa World Cup na tila pasok na rin sa kategoryang international import. Pero tila hindi lang ang Division one ng B-League ang kakabangan kung sakali dahil sa kanilang Division two o B two ay meron ding matinding aabangan ng mga Japanese fans. Ito nga ay sina Kiefer Ravena, Roosevelt Adams at si Robert Bolick. Ngunit ngayon ay tila medyo mababawasan ng excitement sa B two ng B-League dahil nga sa pagkansela ni Bolick sa kontrata nito para sa team nito na Fukushima Firebonds. Though personal at wala namang problema ang naging rason ni Bolick, ngunit nakakahinayang talaga ang nakakalulong halaga ng kontratang tinalikuran ni Berto. Ayon kay Sir Homer Sayson ng Spin dot P H ay nasilip daw nito ang kontrata ni Bolick sa B-League, kung sana'y hindi man ito maintindihan dahil nakasalin sa Japanese language ay malinaw ang mga nakasulat na mga figures ng magiging sahod ni Bolick per month na nasa thirty thousand U S D o abot ng one point seven million per month, at ang suma total ng kontrata na kinansila ni Bolick sana in peso ay aabot ng forty million. Sobrang laki, hindi ba? Ayon sa mga report ay malaki din talaga ang expectations ng Firebonds kay Bolick kung kaya't nilatagan nila ito ng napakalaking offer. Pero tila mas matimbang talaga ang rason ni Bolick. Anyway, looking forward tayo sa next step ni Bolick kung babalik ba ito sa P B A o muling maghahanap ng malaking offer sa Japan B-League.